Tekstong deskriptibo. Ang tekstong ito ay may kinalaman sa pisikal na katangian ng isang tao, bagay, lugar, pangyayari, karanasan at sitwasyon. Inilalarawan nito ang detalyadong imahe na makapupukaw sa isip at damdamin ng mga mambabasa na nais palutangin ng manunulat. Kalimitang gumagamit ang tekstong deskriptibo ng mga pang-uri upang maging masining ang paglalarawan. Kadalasang gumagamit din ng pandama ang manunulat sa paglalarawan katulad ng paningin, pang-amoy, panlasa, pandinig at panalat. Uri ng tekstong deskriptibo. Deskripsyong teknikal. Ito ay naglalayong magbigay ng paglalarawang detalyado at gumagamit ng mga eksaktong salita sa pagbibigay ng katangian. Halimbawa, isang piraso na lamang ng tsokolate ang laman ng puting kahong ibinigay ni Valentino kay Marina. Mapapansin ang nakaitalisadong salita na isang piraso na nagsasabi kung ilang pirasong tsokolate na lamang ang laman ng puting kahon. Ikalawang halimbawa, si Aling Marta ay ang babaeng ginintuan ng buhok at may karinderya sa kanto ng Balot, Tondo. Mapapansin ang mga salitang ginintuan ang buhok na naglalarawan kay Aling Marta at nagmamay-ari ng karinderya sa kanto ng Balot, Tondo. Mapapansin sa dalawang pangungusap na ibinigay ang detalyadong paglalarawan at gumamit ng mga eksaktong salita sa pagbibigay ng katangian. Dumako naman tayo sa deskripsyong karaniwan. Ito naman ay uri ng paglalarawan sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyong pangkalahatan at maraming tao o bagay ang nagtataglay ng ganoong katangian. Mga halimbawa, si Melissa ay mabilog ang pangangatawan. May nagtanong sa kanya na maputing babae na may hawak na baston.
Dumako naman tayo sa deskripsyong impresyonistiko. Ito ay paglalarawan sa pamamagitan ng pansariling pananaw, opinyon o saloobin ng isang tao. Hindi ito itinuturing na lubhang totoo dahil ito'y subhektibong pananaw lamang. Ang subhektibo o subhetibo ay naglalahad ng artistiko at buhay na buhay na paglalarawang batay sa pandama, pananaw at isipan. Halimbawa, namamalditahan ako sa anak na panganay ni Aling Nena dahil ramdam kong hindi totoo ang kaniyang pagngiti sa atin. Minamalas ang mga taong iyan dahil hindi sila marunong magbigay ng biyaya sa kanilang kapwa at madadamot sila. Tandaan na ang subhektibo o masining ay naglalahad ng artistiko at buhay na buhay na paglalarawang batay sa pandama, pananaw at isipan. Ito rin ay matatagpuan sa mga panitikang tula, maikling kwento, nobela at iba pa. Nakabatay din ito sa kanyang mayamang imahinasyon at hindi sa katotohanan sa buhay. May tinatawag namang obhektibo o pangkaraniwan. Ito ay naglalahad ng karaniwang anyo o konkretong katangian. Ito ay paglalarawan kung ito ay may pinagbatayang katotohanan. At ito ang tatlong uri ng tekstong deskriptibo. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!